So good day, mga paps. So for today's video, eh araw ng Sabado ngayon at pupunta ako ng District 2 Benito Soliven. Dahil nga ipapaayos ko tong aking motor na si Pinky, mga paps. Dahil nga yung nga sigunyal niya ay talagang sira na. Siyempre, isang shop pa ba yung pupuntahan ko? Eh siyempre kay Boss Arwin Motor Shop yan. Dahil nga doon ko lang pinagkakatiwalaan tong aking motor na si Pinky. At sa mekanikong si Rex. So shout out sa iyo, paring Rex. Bali, ang shop ni Boss Arwin Motor Shop ay District 2 Benito Soliven. So gilid lang siya ng highway, mga paps. So kitang-kita nyo yung gasolina ang kulay blue. So doon na yung kanyang pwesto, mga paps. Bali nga iiwan ko tong aking motor dito sa may shop ni Boss Arwin dahil nga may naka-schedule na gagawin si paring Rex. Meron daw kasi siyang i-overhaul na Mio Sporty kaya may nauna sa akin, mga paps.
Pasain. Wala dyan na yan. <laughs> Pangibatsak nga eh. Dalatan. Wen, ti malem. Pakaswak tumit lang no mga alas 11, alas 12 kasi ay. So, ibatikan Pinky. Sublianan ko no bigat.
So ito yung shop niya, mga paps.
The next day.
So kinabukasan na to, mga paps. So linggo na to, mga paps. To, at ito na nga at papunta na ako ng Soliven para kunin yung aking motor. At ito na nga, nag-commute na nga ang person. At hindi rin naman ako makakapag-motor dahil nga naulan ngayon, mga paps. So update tayo, mga paps. So sa linggo ngayon. So dito na ako sa may shop ni Boss Arwin. Pyesa ng aking motor. Umulan pa nga dito. Aray ko. So, ito yung papalitan, mga paps. Buo na. Ito.
Gastos, malala. Pasurot na. Atin.
Wala anta.
Palit sigunyal. Ayan ni Boss Arwin. Naka-GRP. Palit sigunyal na tayo. Palit sigunyal yan, boy. Ay, isang bearing. Palit na rin tayo ng mga may palitan. Valve kit. Ayun, tensioner guide. Ano ni paring Lex na lang yung tumitira. Lumang sigunyal. Lumang sigunyal out. Yan, out ka na. Tapos bagong sigunyal in. Salamat sa matagal mong serbisyo. Yan. Naremedyohan ka ng tatlong beses. Ayun, wala na. Retirado ka na. So, pinapainit na nga ni paring Lex yung paglalagyan ng sigunyal, mga paps. Para smooth pag pinasok. Isla lang pulpulpog ti ko, apato. <laughs> Tapos nang napainitan. So, ayun. Smooth. Umuusok-usok pa yan, George. Fix na, gwapo. Bago na yung kanyang sigunyal.
Swak. Oh, kailangan pa ng pukpukin. So, tapos nang naikabit yung sigunyal, mga paps, at naibalik na rin yung mga engine niya. So, binabalik na lang ni Rex yung mga pyesa. So, palitan natin yung ating pulley. JVT out, Makoto in. So, palabas na rin yung makina. So, gilid na lang yung nilalagay. Ay, inaayos. So, update, mga paps. So, ayan na. Tapos na yung makina ni Pinky. So, ilalagay na lang sa kanyang body. So, update ko na lang kayo ulit, mga paps, pag nabuo na si Pinky, yung aking motor. So, ano, this is it. Okay na. Ay, tapos na yung problema sa sigunyal. So, update ko na lang kayo mamaya, mga paps. So, mga paps, so update ko kayo, mga paps. So, okay na. Naikabit na. So, ginabi na kami rito sa may shop ni Boss Arwin. Ayan. So, okay na yung kanyang andar. Okay na lahat, mga paps. So, hanggang dito na lang, mga paps, ang video.